Hi mga kabeshi! Ayan, welcome again to my vlog! So today's video, andito ako ngayon sa Philippine Embassy kasi nag-apply ako ngayon ng Philippine citizenship ko at ngayon is aprobado na mag-oath taking na tayo ang marunong pa sa pambansang Pilipinas. So meron ako kakilala ngayon. Sila yung na-meet ko ngayon, si Ate
Carmi Rosales.
From Stuttgart.
Stuttgart.
Bad Well. And
Ako naman si Adelita de Dios from Schaffhausen.
Ayan, so meron po akong na-meet ngayon ng mga magiging Pilipino. So we are proud to be a Filipino.
Pinoy ako.
Yes, Pinoy ako talaga.
Tayo.
Pinoy tayo.
Pinoy tayo.
So, ayan mga kabeshi, Dito po kami si Madam.
Pinoy tayo.
Hi Madam, ganda. Ah. <laughs> Pangalan ni Madam?
Doray.
Doray from?
From Wuppertal.
Ah, Wuppertal.
Saan ba? Sa Germany o sa Pinas?
So, here or Germany? Here or sa Pilipinas?
From Parañaque.
Parañaque. Uy, saan ka sa Parañaque?
Ah, malapit sa airport.
Pasay?
Hindi, Tambo?
Sucat? Tambo?
No. Better Living.
Ay, Better Living. Okay. Kasi nandun ako sa Parañaque before. 4 years ako sa Parañaque.
4 years ka.
Ayun guys, ito yung mga na-meet ko ngayon. Kaya mamaya is mag-oath taking po kami dito. Oh, Ate Doray. Ate Doray. Ate Doray, dito tayo.
Yes.
Ate Carmelita, dito tayo.
Okay, dito tayo.
So ayun, magsama-sama kami.
Ano, FB mo? Follow mo rin ako, ah.
Yes. So, ang mga magaganda at mga gwapo, mga gwapo, ang gwapo, hindi, ang mga gwapa, ayan, mga gwapa, ayan, andito na kami mag-picture. 1, 2, 3. Ayan. So, thank you so much for watching. See you again mamaya sa oath taking. Bye!
Ah, okay.
Pagka po ano. Hindi naman po niya kailangan.
Let's move a little bit more so they can fit. Thank you.
Good morning po. Dami natin. So, hello, my name is Cecil. Ako po ang tatanggap ng Oath of Allegiance niyo today para sa wakas po ay makagraduate kayo <laughs> from the citizenship acquisition process. So, onti na lang po. First po, mag-oath tayo. Tapos, we will ask you to sing the Philippine National Anthem.
One by one.
Pwede, sir. Gusto mo? <laughs> Kasi ginigrade pa namin yun eh. Pag magaling, pasado. Pag sintonado, bawi po. Pero hindi. Sabay naman at may -1 kami. So huwag po kayo masyadong nervous eh.
Kinakabahan ako eh.
Wag naman, ma'am. Mabait naman kami. Passing grade lahat, joke.
Okay.
<laughs> Sige po. So, shall we start?
Yes.
Okay po. Please raise your right hand po and repeat after me. I state your full name. Solemnly swear that I will support and defend
That I will support and defend the Constitution
the Constitution of the Republic of the Philippines
of the Republic of the Philippines and obey the laws and legal orders promulgated
and obey the laws and legal orders promulgated by the duly constituted authorities
by the duly constituted authorities Of the Philippines.
of the Philippines. And I hereby declare
And I hereby declare
that I recognize and accept
that I recognize and accept
the supreme authority
the supreme authority of the Philippines and will maintain true faith
of the Philippines and will maintain true faith and allegiance thereto,
and allegiance thereto,
and that I impose
and that I impose this obligation upon myself voluntarily
this obligation upon myself voluntarily without mental reservation
without mental reservation
or purpose of evasion.
or purpose of evasion.
Please turn to the flag po and place your right hand over your left chest.
Pag-ibig, kaya't sa silanganan, hanap ng puso sa dibdib mo'y buhay. Lupang inilang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisiil, sa nagawang tunog sa simula, sa langit mong bughaw, ay nilagang tula at awit sa paglayang minamahal, ang isang waga ako'y tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw na kailan pa may di manininig. Sa araw ng araw natin pagsinta, ay lagi sa piling mo. Ang ligaya habang ay mga ang mataya dahil sa'yo.
Congratulations po. Thank you. Na! <laughs> Ayan. Okay, so for everyone who is not applying for a passport later, please line up sa window number 1 to claim your documents. If you have a passport appointment booked, please still line up sa window number 1 to claim your documents. But we will see you after lunch for your passport appointment.
Okay.
Thank you.
Thank you po.
Pila po tayo sa window.
Why I could picture sa
Daw maglilinya.
Geraldine.
Yes.
So ayun guys, kakatapos lang namin nag-oath taking dito sa Philippine Embassy sa Frankfurt. So thank you so much <laughs> dahil back to Filipino ulit ako. So ayan, sa mga mag-apply po ng Philippine passport, ayan, punta na lang ko kayo dito sa Frankfurt. Ayan, at mag-apply na po ng dual citizenship habang may panahon at may pag-asa. <laughs> So, hi guys! Dito naman kami sa street, along the street again kasi bumili kami ng stamps at saka envelope para doon sa
Stamps and envelope.
Passport.
passport namin na ipapadala, tama ba? Ipapadala sa amin. Ayan, kaya maglalakad muna kami at titingin ng pagkain dahil gutom ang mga lukarets. Ay.
Namumuti na kami sa gutom.
Kung sila namumuti sa gutom, ako namumuti ng buhok. <laughs> Di ba? Kaya ayan, abangan niyo po kung saan kami kakain at tatambay. See you there. Dito kami ngayon sa restaurant sa Pisa Pisa. Akala mo meron kami pizza, pero wala akong pizza ha. Oo. So, kita kami kasama namin na nag-apply sa Philippine Embassy. Hi po kayo sa vlog. Ayan. Ayan, si Ate Dore, nag-hi nang nag-hi. Pangalan mo po, sir?
Ricky po.
Ricky Davao.
Yes.
Si Madam Jenny De Belen.
Ricky Davao. Jenny.
Kayo?
Joby Lynn.
Ha?
Joby Lynn.
Joby Marquez.
Lynn.
<laughs>
Yeah, <laughs> Joby Marquez talaga. Ginawa ko talaga Marquez.
So, kumusta naman ang ating pag-oath taking kanina?
Busy ka kasi doon mag-video.
Amazing.
Amazing.
<laughs>
Happy ka ulit? Naging Pilipina ka na ulit?
Naya.
<laughs> Mus.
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 Mus, mus.
Oh, si Ate Doray, oh, kachismisan talaga, kamarites talaga niyan, oh, pak.
Paksa ba nga?
Ano sasabihin niyo ang ating presidente sa ating logistic? <laughs>
Naku, bumili po kayo ng product namin ha. Para lagi ako may trabaho sa logistics.
Ayan. Promotion. <laughs>
Hindi pwedeng sabihin ang name ng ano, baka tayo yung maano.
Yeah, nagbubiyarbong na tong kasama ko. So, ayan guys, so kailangan muna namin mag order. Kaya see you later, okay?
See you later.
Char!
Alligator.
Hindi na picture ng kanina sa gutom, sa ingay. Ayan, ayan. Patapos po dito namin
Kuha na kami ng passport.
patapos namin pong kumain dito, punta na kami ng Passport Embassy. Tama ba yung Passport Embassy ba yung tawag? Ay, Philip,
Philippine Embassy Correction. Ako po ang correction.
sorry, sorry po.
Collection po.
Thank you for your correction.
Philippine Embassy Passport.
Philippine Embassy Passport. Ayan, sa tawang-tawa te. Gigil ako sa'yo.
O, sige, spell mo nga. O.
Dalawang beses ko nga siya
Sige.
Ay, na,
dinecline bago ako
O.
pag-itinasin natin yan.
O.
2016, 2018, nag-offer din siya.
Tinatawanan mo ako, spell. Passport. O.
Ay,
Auf Deutsch oder auf English?
Passport?
German.
Ano ang passport ng
O.
Rice pass.
German?
Ah?
Pass.
Pa. O, ikaw na. Uy, give me five na to. Give me five.
Parang na ano na ako na parang, sige na nga, parang
Ano yan? Pagkain?
Oo.
okay na.
Ah,
Ayan ang pagkain, no?
Sabi niya kasi, ang pagkaalam ko na,
ano ba siya? Niluluto?
Wala na. Mga beshi, ayan. Yung mga kasama ko dito, wala naman naniniwala na naman sa akin. Sa lahat na ng sinasabi ko, wala na talagang ano, totoo sa kanila.
parang bihira lang makaano ng opportunity ba?
Kasi puro prank na ako. <laughs> Maniniwala ka pa ba sa akin?
Oh, sige na, naniniwala na ako sa'yo.
Oh, 1 point. Oh. <laughs> Eh, ikaw, Tin, maniniwala ka ba?
Nul.
Sama ugali itong dalawa to, ah.
Oh, may
O, ikaw, maniniwala ka ba?
Kasi naman,
Siyempre may basher.
Yeah.
Mm.
Ay, yeah.
Siyempre may basher. Kasi kung wala, hindi enjoy.
2 years na din, pero still,
Itong basher, eh, ngudgud ko tayo dito eh. <laughs>